Si dalawang foam na mga crabs isda. Guys, andito na naman tayo. Agay. Ang init. Ang init ngayon sa kusina. So, nagluluto ako ng alimasag. Ang dami ko nang naluto, guys. Anong problema ako kung saan ko ilalagay. Ayan. At saka ang dami ko nang nabigyan. Ayan, papakita ko sa inyo, ah. Agay. Eh, bakit hindi maibag? Diba? Ay, yung naluto ko, guys. So, isang kardirong malaki yan. Ayan. Dito. Luto na. Mayroon pa dito. Oh, imumukbang ko yan mamaya. Dito. Sa rip, hindi pa naluto. Ang dami. Mayroon pa din dito. Di ba ang dami? Ito, naluto na. Nilagay ko sa freezer. Ito, naluto na rin. Ito, sa baba, ayan, hindi pa naluto. O, di ba? Saan kayo? <laughs> Hindi na, hindi pa ano kaya kakainin to. Isang taon na ano to, kainan ng alimasag, agoy. May niluluto pa ako. Ayan, o, di ba, o? O. Tapos meron pa dito. O, lahat. So, ayan guys, free alimasag pag kumain kayo. Hmm. So, ayan na nga guys. Uh, oh, very hot. <laughs> Ang init. Grabe. Magmumukbang tayo ng alimasag. See? Alimasag. Tapos yan pa, oh. Ang dami. Oh. Isang ano yan. Grabe, alimasag. Paano kakainin? Ayan. Ang dami ko nang nabigyan. Fresh yan guys. Kasi nanghuli kami kagabi. So, ito yung imumukbang natin. Mm-hmm. Tapos, paparisin natin ng bread. Kasi ayaw ko ng kanin. So, yan. Saglit lang. I have a Pepsi here. So, try natin kung mataba ba siya. Diba?
Gutom na ako. Kaninang umaga pa ako walang kain, guys. Diba, natulog ako. Hmm. <laughs> Samuli. Brown. Mm, brown samul. Samul. Mm. Diba? Paano kainin? Wala namang ano. Wala. So, hindi ko nakakainin yung ipit. Oh, may tubig. Walang laman. Hindi siya, mataba siya, pero hindi naman siya gaano ka, ano, taba. Hindi gaya nung dati. Hindi masyado marami ang ano. Yan ang ano niya. Hmm. Delikado sa may high blood. <laughs> Okay lang yan kasi wala naman akong high blood. Anemic nga ako. Kaya, grabe mataba. Sumama ka, huwag kang magpa... Yung naiwan. Ang lalaki ng ipit, guys. Ang daming laman ito. Kaso ayaw ko. Napaka ano niya kasi. Tawag dun. Maiwan. Matigas kasi kagasin, kagatin, sayang naman. Matigas yung ipit. Mada- madami pa naman yung laman ng ipit niya kasi nga ano. Tawag yan. Mataba. See? Dapat pala nagwantis ako, no? Hmm. See, guys. Hmm? Taba.
Alam mo ang mahal ng alimasag sa fish market. Alam mo ba yun? Tag, tag fifteen ang kilo, tag thirty. Dati nung bumili kami, thirty ang kilo eh. Pero pag maano ka lang, ang dami sa dagat. <laughs> Hindi mo na kailangan mamili. Diba? Tapos, nasa mababaw pa. Hanggang fifteen lang. Nag-live nga ako kagabi. Hmm. Nag-live ako kagabi habang ako'y nanghuhuli. Si Uncle Bot lang. <clears throat> Ang ano ko doon, ang viewer ko doon. <laughs> Alam mo ba yun? Si... Hmm. Taba. Dami ko pang niluto, guys. Ilang kaldero pa. Tatlong ref puno ng alimasag. Saan ka pa? Isang taon na kainan ng alimasag. <laughs> Pinamigay ko na rin yung iba sa mga kaibigan kong nurse. Dami na rin ako nabigyan. Kasi dami namin huli. Ewan ko kung sino ang nag-live ngayon kasi hindi ako nakasilip sa YouTube. Kasi natulog ako. Nap Ay. Try natin biyakin. See? Malam malaman talaga siya, guys. Pag inanuhan mo lang. Kaso lang, maano siya, ma... Eh, matigas balatan. Yan oh, malaman, di ba? Oh.
Pero tinatapon ko na yung ipit. Oh, yan yung laman niya. Di ba, lang, di ba ang dami ng laman ng ipit kasi mataba nga. Hmm. Kaya mo yan. Hmm. Diba? Nakaya ko. Oh. Nakaya ko, nakaya ko. See? Ito, mataba. Hmm. Sige, so, diba? Sarap. Mm. So, yan na nga guys. Uh, oh, very hot. <laughs> Ang init. Grabe. Magmumukbang tayo ng alimasag. See? Alimasag. Tapos yan pa, oh. Ang dami. Oh. Isang ano yan. Grabe, alimasag. Paano kakainin? Ayan. Ang dami ko nang nabigyan. Fresh yan guys. Kasi nanghuli kami kagabi. So, ito yung imumukbang natin. Mm-hmm. Tapos, paparisin natin ng bread. Kasi ayaw ko ng